Hello mga kapromdi! Ayan, nandito tayo sa bahay ng aking uh, kaibigan. Kapatid ni misis ko. Ayan. Dito ang kanilang bahay. Tingnan nyo guys, ang daming apple. Oh, apple lang guys oh. Kaso lang yung apple dito is ano na. Yung nalipasan na ba ng uh, panahon. Oh, ang dami nilang bunga guys oh. Oh, apple. Meron pa dito. Yan. Yan oh. Uy. Apple. Pwede naman kainin to guys. Pero maasim na siya. Meron dito guys oh, meron pa isa. Ayun oh. Ayun oh. Sa kapitbahay. Ito pa. Ito guys oh. Oh. Sarap to guys. Mmm. Sarap. Ang daming bunga oh. Mm. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng kanilang uh, apple. Yan. Ito may dito may pula dito pula. Masarap din pala siya, Dad.
Hmm.
Masarap din.
Pag may yung matakpan, pag yung hinog na hinog,
Sarap. Ito guys oh. Oh. Apple.
Crab apple yan.
Crab apple daw to. Sarap. Mm. Para kumain ka ng ano, bayabas. Medyo maasim-asim. Mm.
Hindi nagalit.
Sarap guys, ang sarap. Mm. Yan yung bunga guys.
Pero ang raspberry,
Yan raspberry yan, Dad. Matinik naman yan.
may ilang puno dyan nun eh.
Mm.
Tuwing umaga nandyan ako. Kuha ako ng hinog. Sarap sa umaga. Daling dumami yan. Akala ko patay na nga yan. Eh, nabuhay pa pala.
Hmm? Ang sarap guys, oh. Ah, di ba? Ang dami pa dun sa taas. Dami pang bunga dun, oh. Oh, nasilaglagan na sila. Siguro kapag galawin ko yan guys, ano yan, mahulog lahat yan. Ayan. May aso, may aso sa kabila. Matahol. Sige guys, oh, ang daming bunga.
Sarap ang vinegar nito.
Mm. Paano ba gawing vinegar yan?
Nagagawa suka.
Sarap eh.
I-search mo sa YouTube. Madali ang paggawa niya.
Tapos kunin natin, no? Kasi,
Yung hinog niya, no? Yung karamihan hinog.
ayan guys, no? Pwede palang gawing suka yan guys. Apple vinegar. No, apple vinegar dad, no? Yan to yung ginagawang apple vinegar. Oh, di ba? Parang di nabibili guys. Ng, ang dami, oh. Oh, ang dami. Di ba? Kahit sa baba guys, ang dami rin sa baba. Oh.
Ah, search mo sa YouTube. Sa ano.
Oh. Di ba? <laughs> Ang dami-dami. Hmm? Ito naman na sa guys, oh. Ganun lang guys yan, oh. Ito lang guys, ah. <laughs> Ganyan lang siya, mga ka-promdi. Oh, ang dami. Kahit doon, no, ang dami nila sa taas. Ang dami. Yan. Meron dito guys, may malaking bunga. May nakita ko dito malaking bunga. Ay no. Malaking bunga, oh. Ay no. Kita niyo yung taas na yon? May mga bunga sa taas. Ayun. Ito lang kababa guys yung puno ng ano, apple dito. Mababa lang. Baba lang yan guys. Ang baba lang, no. Oh. Ang dami mo naman tanim dito kuya. Ang daming bunga.
Kuya.
Ah, akala ko umakyat ka na sa...
Hindi kasi nagtitingin ako ng malaking bunga doon kay Ron. Kung may bunga doon.
Hmm. Ah, akala ko nagre-reels ka na.
Hindi.
Salamat lang, oo. Oo.
Matamis din siya, kuya. Masarap.
Oo. Yung ano, may over, parang overripe.
Ito, ang sarap po. Ito guys, oo. Diba? Kain tayo.
Pag, pag gawa tayo ng vinegar, search ko sa internet.
Mmm. Sarap. Mapapakwi ka talaga.
Malaglag lang.
Ha. Sa sobrang asim, mapapakwi ka talaga. <laughs> Ayan si Kuya Pete, oh. Ah.
Pero yung gamit, gamit ko nun sa pag ano eh.
Pagtusok.
Pagtusok niya, pag ano niya na, hukay ng mga ano.
May nung, may nung ano kami dyan, sabi ni ano, may nagrenta sa storage mo.
Mm.
Oh, ha?
Sabi ni ano yung nag nag-ayos dito.
Mm.
Sabi niya nilagyan daw niya ng kahoy. Kasi parang yung kama.
Guys, ang sarap.
Hmm, pinakuha niya. Kasi parang may kutso sa loob. Tapos nagsiga. Yung pang pang
Yan, oh. Ang daming apple. Sino may gusto dyan?
pang katulog.
Mura lang naman to, guys. Bagsak presyo lang, five pesos lang, guys.
Na,
Isang supot. <laughs> Bibinta ko na sa inyo ng five pesos.
sabi ni ano,
Wala, di naabutan guys dito yung malalaki talaga.
eh sabi ko nag, parang nagmumoist yung plato ni
Yan, oh.
Buti nga na ano, butas.
Ang dami nila talaga. Tingnan nyo sa isang tangkay guys, oh. Sa isang tangkay, isang ano pala, isang ganito, oh. Nahulog na, saglit lang ha. Sa isang ganito guys, oh, ang dami nila, oh.
Oh, ay, busog.
Hmm, ito na, hulog-hulog na sila, no. Sa isang ganyan guys, ang dami, oh. Oh. Di ba ang daming bunga? Isang tangkay lang yan guys. Ganyan na yung ano niya, oh. Yung mga bunga niya, oh. Di ba? Tingnan nyo guys, oh. Ito pa, oh. Ang daming bunga guys, oh. Dikit-dikit sila. Oh. Nagkadikit-dikit. Hmm, di ba? Grabe na yung bunga ng apple. Yan. Bali, meron kaming tanim, ay meron kaming uh, inimbento guys. Meron kami inimbento na seeds. Tapos napalaki na. Yan, nakita nyo doon sa video ko nung last time. Ngayon malaki na siya guys. Isang dangkal na yung tanim namin. Ngayon susubukan namin itanim yun sa ano. Next next year siguro guys. Yan, pwede na tayo magtanim ng ano, apple. O, ayan na. Ayan guys, thank you for watching guys. Bye bye.